Nasukol ng mga tauhan ng P N P Criminal Investigation and Detection Group ang dalawang pulis at isang sibilyan na sangkot sa pangungutong sa mga toda sa Bacoor, Cavite. Iniharap mismo kay P N P Chief Police General Benjamin Acorda Junior ang mga nahuli na sina Police Senior Master Sergeant Joselito Bugay at Police Staff Sergeant Dave Gregor Bautista. Kasama rin sa naaresto ang kasabwat nilang sibilyan at umaaktong kolektor na kinilalang si Nat John Louis De Leon. Habang nakatakas at pinaghahanap pa rin ang kasamahan ng grupo ang mismong hepe ng Bacoor Traffic Management Department na si Edralin Gawaran. Ayon kay General Acorda, nahuli ang mga sospek kasunod ng ikinasang operasyon sa isang gasoline station sa Molino Road corner Molino Boulevard sa Barangay Molino bago maghating gabi kagabi. Nagugat ang operasyon laban sa mga sospek matapos ireklamo ng umano'y pangungulekta ng one point five milyong piso kada buwan sa mga operator at driver ng tricycle sa Bacoor. Sa investigasyon, lumalabas na one hundred thirty thousand pesos kada asosasyon ng mga tricycle drivers o TODA ang hinihingi ng mga ito. Ang nasabing halaga ay nagsisilbi umanong protection money upang hindi huliin ang mga tricycle na namamasada sa buong lungsod ng Bacoor. Ayon sa complainant, kinsenas at katapusan ang pagbabayad nila ng tig sixty-five thousand pesos pero nais na ng mga sospek na taasan ng one hundred seventy thousand pesos. Nagbanta pa raw ang mga ito na kapag hindi sumunod, ang grupo na ng mga sospek ang magte-take over sa terminal at aarestuhin ang lahat ng mga tricycle driver kaya't nagsumbong ng mga ito sa otoridad. Dahil dito, inihayag na ni General Acorda ang pagsibak sa pwesto sa hepe ng Bacoor City Police Station dahil sa command responsibility. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako naman Val Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Mindanao. Bago lang, nakaengkwentro ng mga tropa ng thirty-sixth Infantry Valor Battalion ang isang grupo ng C P P N P A Northeastern Mindanao Regional Committee sa bahagi ng Barangay Maitum, Tandag City na pinamumunuan ng dalawang katao na sina Mirna Solarte alias Maria Malaya, Secretary ng N E M R C, at Joel Mahinay alias Nico, pinuno naman ng West Guerrilla Front thirty N E M R C. Sa nakalap na impormasyon ng Philippine Information Agency Surigao del Sur, alas singko ng umaga ngayong araw nang makasagupa ng government troops ang combined elements ng uh, grupo na binubuo ng estimated sa tatlumpung armado. Sa umagitan ni thirty-six I B Civil Military Operations Chief Captain Ray Zander Ga, kinumpirma nito ang firefight na umabot ng nasa more or less tatlumpung minuto. At habang ginagalugan ng government troops ang area, na-recover ang anim na mga high-powered firearms, isang Bushmaster rifle, isang M sixteen A one rifle, isang Stag A five V L two rifle, isang M six fifty-three rifle at dalawang R four rifles at mga personal belongings. Nabatid na ang nagpapatuloy na combat operation ng militar sa mountainous area ng lugar ay may kaugnayan umano sa September eleven encounter incident na naganap sa barangay Matikdom kung saan isa sa mga C P P N P A member ang umano'y napatay. Mula sa kaunahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, June Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Balita mula sa Baguio City. Posibleng biktima ng human trafficking ang, ang tatlong menor de edad na naisalba operatiba ng Baguio City Police Office mula sa exploitation. Ang mga biktima ay pawang tubo sa Pangasinan. Ayon kay Mayor Alvin Alinaw, hepe ng Abanao Police Station ng Baguio City Police Office, sinundo umano ng uh, tatlong suspek ang mga biktima sa Pangasinan para magtrabaho dito sa Baguio. Subalit ayon sa mga biktima, hindi nila inakala na magtatrabaho sila sa isang bar. Sinabihan umano sila ng babaeng manager ng bar na huwag sasabihin ang totoo nilang edad. Bukod sa trabaho nilang waitress, nagsaserve sila ng alak sa mga customer at obligado rin silang umupo at makipag-inuman sa mga customer. Nasa pangangalaga na sila ngayon ng mga otoridad sa Baguio samantalang inihanda na ang kasong paglabag sa Republic Act seven six one zero o Child Exploitation laban sa tatlong suspek. Para sa Network News, ito si Romy Gonzalez, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Nakumpiskahan ng baril at malaking halaga ng droga ang dalawang naarestong individual ng mga nagpapatrolyang pulis sa Barangay Bayan, Orani, Bataan, alauna twenty na madaling araw. Sa ulat ni Orani Chief Major Larry Valencia, habang nagpapatrolya ang kanyang mga tauhan sa naturang lugar, nang mamataan itong si Renato Diwa, forty-five anyos, residente ng Barangay Pantalan Luma, Orani, na may hawak-hawak umano itong isang caliber thirty-eight na kargado ng limang bala. Sinita nila itong si Diwa, subalit nanlaban pa umano ng aarestuhin. Bigla umanong sumulpot sa lugar itong si John Edward Vasquez, twenty-one anyos, at gustong tulungan si Diwa para di ito maaresto ng mga otoridad. Kinapkapan ang dalawa at nakuha sa kanilang pag-iingat ang isang maliit na sachet at isang malaking plastic na naglalaman ng hinihinalang shabu na tumitimbang ito ng humigit kumulang sa anim na pung gramo na tinatayang nagkakahalaga ito sa apat na raan at walong libong piso. Ipinaalam sa kanila ang kanilang mga karapatan o doctrine right at sumailalim sa inventory kaharap ang mga tinawag na saksi na kinabibilangan ito ng kagawad ng barangay. Saka dinala ang mga ito sa Orani P N P Station at sasampa ng kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drug Act sa ilalim ng R A nine one six five at R A ten five nine one, Omnibus Election Code, Resistance and Disobedience, Obstruction of Justice. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Danny Kumilang. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!